Magandang gabi, mga kaalamat. Ngayon, ihaharap ko sa inyo ang limang klase ng pinakanakakikilabot na mga aswang sa mga alamat ng Pilipino. Sasama tayo sa isang madilim na paglalakbay sa kagubatan ng mga kwentong bayan habang hinahanap natin ang mga ito. Handa na ba kayong sumama? Mag-subscribe na at i-click ang notification bell para sa mga kwentong puno ng kakaibang karanasan. Tara na't maglakbay sa mundo ng Philippine mythology, mga kaalamat. Ngunit bago ang lahat, narito ang isang maikli at nakakapukaw na trailer ng aming pinakabagong kwento tungkol sa mga aswang. Enjoy! Ang mga aswang ang isa sa mga pinakanakakatakot na mga nilalang at maligno sa mitolohiyang Pilipino at ang sumusunod ay ang limang uri na pinakanakakakilabot sa kanilang lahat. Ang Pugot Mamu. Bagamat pamilyar sa karamihan ang mga ulong pugot ng mga multo, ang Pugot Mamu ay nagdadala ng konsepto sa isang bagong antas. Sa kaibahan ng karaniwang mga ulong pugot na pinaniniwalaang mga espiritu ng mga yumao, gaya ng pari na ulong pugot, ang Pugot Mamu ay isang buhay na maligno na binubuo ng laman at buto. Ito ay may mapanakot na bibig na puno ng mga matatalas na ngipin na nasa lugar kung saan sana nalagay ang ulo sa balikat nito. At ang kanilang paboritong biktima, ang mga bata, walang alinlangan. Ang Gabunan. Kahit na ang mga aswang ay sapat nang nakakatakot, ang mga gabunan na may itim na balat at puting buhok ay itinuturing na pinakapinuno, pinakamatibay at pinakamalakas sa kanila. Hindi tulad ng karaniwang aswang, hindi nila kailangang maghintay ng gabi para umatake sa kanilang mga biktima dahil nananatili silang malakas at makapangyarihan kahit sa liwanag ng araw. Kahit na wala silang pakpak, maaari silang lumipad at kumilos ng sobrang bilis na hindi mo sila mapapansin.
May mga ilan sa kanila na sobrang malupit na hindi agad pumapatay ng kanilang mga biktima. Sa halip ay inaagaw nila ang mga ito at inaalipin na iniwan ang isang kopya ginawa mula sa tangkay ng saging o bunton ng mga kawayan sa kanilang pwesto. Sa huli, ang kopya ay nagkakasakit at namamatay, at sa oras na iyon ay saka lamang tinatapos ng gabunan ang tunay na biktima. Ang malakat. Sa araw, naglalakad sila sa gitna natin na nagkukubli sa anyong tao at nagpapakita lamang ng kanilang tunay na anyo kapag nangaatake. Sila ay nagiging mga hayop na kamukha ng aso na may mga matang parang apoy, mahabang mga kuko at buhok na kumakalat sa buong kanilang katawan. Sa panahon ng kanilang atake, sila ay sumusugod sa kanilang mga biktima. Hinuhuli ang mga ito habang ang kanilang mahabang buhok ay pumapasok sa ilong, tenga, bibig at mata ng biktima na nauubusan ng hininga at sa huli ay kinakain din nila. Ang paraduno. Ang mga paraduno ay mga nilalang na kumakain ng mga bangkay, na nagmumukhang mga karaniwang tao, ngunit may kakaibang ugali na laging itinutulak ang kanilang mga dila kapag nakikinig sa mga usapan ng ibang tao. Kapag naririnig nila ang mga usapan tungkol sa mga taong may malubhang sakit at malapit ng mamatay, ang mga taong ito ay namamatay agad na nagpapabilis sa mga paraduno na maghanap ng pagkakataon upang kainin ang bangkay.
Ang Bianggunan. Ang mga bianggunan ay isa sa mga pinakanakakikilabot na nilalang ng mga istoryang Pinoy ayon sa ating mga ninuno. Ang mga ito ay nagmimistulang kalahating tao at kalahating baboy ang figura na may kulot na buhok, itim na balat, matalas na mga kuko, paa na nakatutok paurong at mahilig kumain ng laman ng mga baboy at tao. May kakayahan silang mag-transform bilang mga tao o baboy na madalas gamitin upang umatake sa mga nayon at magnakaw ng kanilang susunod na pagkain. Sa panahon ng kanilang pag-atake, sila ay naglalabas ng matitinding sigaw na mapapaparalisa ang kanilang biktima. Pagkatapos, nilalaslas nila ang kanilang biktima gamit ang kanilang matatalas na mga kuko. Kinakain ang lahat maliban sa panga na iniwan nila na nakabitin sa isang puno.
Ito ay lima lamang sa maraming mga nilalang na matatagpuan sa Filipino folklore. Alin sa kanila ang iyong itinuturing na pinakatatakot? O maaari mo bang banggitin ang iba pang mga lokal na halimaw na mas nakakatakot pa? Ibahagi ang iyong mga opinyon sa mga komento sa ibaba, mga kaalamat.